Isang mapagpalang gabi po sa lahat. Yan, lalong-lalo na po sa aking pamilya. Yan, pasensya na kayo kung hindi ako nakauwi kahit Father's Day ngayon. Alam niyo naman yung sitwasyon ng aking trabaho. Yan, sana ay lagi niyo akong unawain. Yan. Sa lahat po ng mga tatay sa buong mundo, happy, happy Father's Day po. Lalong-lalo na po sa mga kagaya ko na talagang todo sacrifice para sa pamilya, para makapagpatapos ng mga anak, dahil yan lang po ang aking pangarap sa buhay. Dahil ako man po ay hindi nakapagtapos ng pag-aaral, gusto kong ibuhos sa aking mga anak na sila ay makatapos ng pag-aaral. Yan, matupad nila yung mga pangarap nila sa buhay. Sana maging successful kayong dalawa. At sa darating naming baby, yan, tutustusan ka rin namin ng iyong pag-aaral. Yan, dahil hindi ako nakauwi, ito yung aking ginawa. Ayan po mga kapapa. Dahil hindi nakauwi ang inyong abang lingkod, Papa Cris. Yan. Nagtanim na lang ng tanlad. Yan, dalawang punong tanlad. Yan. Yan na lang po ang aking ginawa. Nagtanim ng tanlad sa paso. Diba?